Magandang araw sa inyo mga kasabong. Ito naman muli, si Laban Sabungero. Inanyayahan ko po kayo na mag-like, uh, share, and subscribe para updated kayo sa ating mga videos. At least, uh, mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, and karunungan po tungkol sa sabong. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang uh, katanungan po ng ating uh, kasamang magsasabong. Ito po yung tanong niya. Uh, tanong ni at C G E Backyard Game Farm. Uh, Sir Chris, saan kaya tayo pwedeng uh, makabili ng claret na yung mga pure? Uh, kasabong ano? Uh, marami po tayong mga breeders ng mga claret sa totoong buhay lang. Piliin mo lang yung breeders na talagang uh, honest, honest siya, uh, talagang bibigyan ka ng magandang claret. Ito po yung mga taong humahawak ng mga claret nila. Uh, si Bibot Uy po ng uh, Stallion Game Farm sa Davao, may claret din po yan. Uh, si La Maldita po, si Gaba, lumalaban po yan sa W E C, gamit po yung claret. Si Doc Ayong Lorenzo, gumagamit po ng claret din yan, sir. Uh, Peter Oy, lalo na si Tonyo and Ami, ah, si Tonyo and Mika, gumagamit yan, nagcha-champion din yan sila. Mayroon din si Attorney Ryan Abrenica. Ayan, mayroon din siyang claret. Yung si Gaba Group nila ni Jonel Cross at saka si Doc uh, Raymond Direct, may claret din po yan sila, sir. So ang ano lang, pagka bumili po kayo, as ay sigurado yung mga mahal na mga manok. At saka pumili po kayo, uh, studyhan ninyo. Sa World Game Fowl Expo, nandyan yan sila. And then, uh, i-research din ninyo kung ano yung mga manok na gamit nila sa mga big events. Kasi ang alam ko yan yung mga breeders na lalo na special mention po sa gumagamit po niyan na, na idolo ko na kung gusto mo doon ka bumili kay Sergio Alimbuyugin. Yan po talaga ang totoo gumagamit ng uh, claret. Ayan. So ang payo lang natin mga kasabong na pag bumili tayo, huwag tayo magpapadala sa masyadong uh, kumerya, uh, commercial, uh, pang-komersyal, no? Kailangan uh, alamin natin. Tayo talaga ang pupunta sa farm, kausapin natin. Pagka bumili po tayo ng claret, kailangan alamin din natin kung ito ay sigurado bang pure. And then, uh, tanong mo rin kung ano yung threshold ng manok, kung ano yung uh, kanyang moisture na kailangan para at least mabilis. Sa breeding mga kasabong, sa ngayon ma- mabilis na. Pero pagka hindi mo alam, studyhan mo pa lang, it takes how many years bago mo malaman na yung manok na yan ay ganun ang gusto sa katawan. May mga manok kasi po na yung uh, moisture niya ay gusto basa, may mga manok din ay gusto dry. Tandaan nyo yan mga kasabong. And then, pagka, sir, pagka mag-acquire po kayo ng claret, kailangan alamin mo kung saan magandang i-cross para uh, directly. Sana, man, sana naman sa ating mga breeders, uh, alam naman natin, mga anis yung mga yan, nandyan yan sila sa mga uh, W G A, World Game Fowl Expo, eh, uh, mga ano natin yan, uh, mga, mga idol natin yan. So sana naman magbigay kayo ng eksaktong bloodlines, na totoong bloodlines. Sa sabong kasi, pari-pareho na lang yung ginagamit natin ngayon. Pag-isa na lang ng pag-aalaga, sa pagbigay ng health ng manok, sa pagkondisyon, sa paghandling. And then, sama mo na ang swerte. Tandaan mga kasabong, sa sabong po wala pong kasiguruhan. Pagka nabilangan po ng referee na panalo ka, that's the time na swerte ka. Ayan. Ayan, sana'y uh, uh, nasagot ko ang katanungan ng ating uh, kasamang magsa- magsasabong na backyard breeders at C G A Backyard Breeders. Maraming salamat pala sa ating mga uh, viewers, sa ating mga subscriber. Sa wala pa, inanyayahan ko kayo dahil dito sa channel natin, puro knowledge ang ibibigay ko dahil ako tumanda ng handler. I am uh, holding uh, <clears throat> Bruce Barnett sweater, lip nose. Uh, bili nila galing sa Gigat Restaker. Ayan. So, bin, uh, binili ng pinsan ko, uh, kinuha ko, humingi rin ako. So, ginawa, broadcast ko na lang. Uh, <clears throat> Three times winner sa derby, pero sa one cock lang. Ito. Sana naman po sa mga uh, sana naman sa mga ano natin, mga sentensyador, ano, uh, mag-ingat naman po kayo sa pagkaryo dahil napakahirap po pag nabunutan. Tingnan mo. Oh, natanggalan na po ng balahibo, napakahirap na po tumubo. Minsan, uh, ano na, parang namatay na, eh, ayaw nang tumubo. Ayan. So, ano, de, ano na to? Ah, uh, baldado na to. Ayan. Bruce Barnett Lipnos, galing kay Bruce Barnett sweater. Three times derby winner sa one cup. Bago lang, ah, uh, four months later, ayan o, oh, natamaan po, baldado. Maraming salamat po sa inyo.